Hi guys, magandang gabi sa inyong lahat. So nandito tayo ngayon sa isang public cemetery na isang haunted dito guys, sa lugar na ito na. At guys, shout out sa inyong lahat at samahan niyo ako ngayong gabi. Let's go.
Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Lumalakas ang bawat tibok, ang bawat pintig sa tuwing papasok sa dilim, nanginginig. Sa pagkagat ng dilim at pagsapit ng gabi, mga di mo inaasahay, nariyan lang sa tabi.
So yun na nga guys, dito na tayo. So isa na namang alone challenge. Sa mga solid supporters ko dyan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. So dito na naman tayo sa kababalagan sa sementeryo na ang daming nagsasabi guys na mas nakakatakot na yung simbahan kaysa sementeryo. Mas nakakatakot ang ano guys, ang sementeryo kaysa simbahan. Kasi kung titignan nyo na mabuti, ang sementeryo guys, nasa bukid-bukid, nasa liblib na lugar. Pero ang simbahan, maraming mga kapitbahay. So kung pagbabasihan mo silang dalawa, hindi siya sobrang nakakatakot. Mas nakakatakot ang ano, sementeryo. Kasi sa sementeryo merong mga adik, merong mga tao, kulto. No? Panginoon, ipababa niyo po yung mga anghel sa kalangitan. Ako'y gabayan ngayong gabi. Bigyan niyo po ako ng kapangyarihan. Bigyan niyo po ako ng katapangan. In Jesus' name, Amen.
Ano yun? Tingnan natin na mabuti. So medyo ang tahimik dito guys, no? Sa katahimikan pa lang guys, napaka-creepy na. Kung meron mang mahagip sa camera ko guys, comment nyo na lang. Grabe guys, ang tahimik dito guys. Ano yun? Parang may kandila. Oh. Ganito to ka-creepy dito guys. Yan, pinagpapawisan na ako. Sabi nila guys, yung kawayan na dyan daw, meron ng kapre dyan. Dyan sa kawayan na yan. Sabi nila. Tuloy tayo. Meron ako naririnig, parang may nagsasalita. So, parang may nakaitim doon, no? Tuloy tayo guys.
Ang takot guys, nasa isip lang yan. Pag nilamon ka ng takot mo, talaga matatakot ka. Isipin mo na lang guys na nasa bayan ka naglalakad. <clears throat> Walang nagpaparamdam. Baka natakot sa atin guys. Kasi doon ako natulog banda. Diyan ako natulog. Diyan. May nakasindi dito ng kandila guys. Dito banda may nakasindi ng kandila. Wow! Oh my goodness. Natumba yung mga kandila guys. Tingnan nyo guys oh. Oh my goodness. Huh. Wow. Yung mga kandila guys oh. Dito ba kayo? Wala na oh. Yung mga kandila oh. Wala na guys.
Biglang na ano yung kandila guys. Naupos yung ano, ang tawag dun. Napalong yung kandila. Ito din guys. Creepy dito yung lugar dito guys. Ayan o. Ito yung parang likod ng cement. Ang init dito, ang init. Ah. Ang init dito guys. Ang init na pakiramdam dito. Iba yung pakiramdam dito guys. Wow. Ano yan? May nahulog ba guys? Or pinaglalaroan tayo? Doon guys, cemetery pa doon pero sobrang ano na, masukal na. Wow. Paparamdam na. Wow. Sino yan? Dito kayo magparamdam. Doon guys. Kanina ang tahimik kanina pero ngayon guys sobrang ano na. Paparamdam sila. Whew! My goodness. Lobat pa yung flashlight ko. Lobat yung flashlight ko guys. Ano tayo guys, dandahan tayo. Hindi nga, mapakita ka sa akin.
Lugi tayo guys, lubat yung flashlight ko. Diyan ka ba? Yan muna natin dito guys. Dito tayo sa safety na lugar. Lubat, ako, lubat ang ano ko. Yung flashlight, lubat guys. Lagyan muna natin. Ay, sobrang creepy dito guys. Kanina ang tahimik pero ngayon nagpaparamdam na sila. Yung kita niyo yung kandila kanina, biglang ano, napalong. Anong tawag nun? Creepy dito guys. Kaya sobrang ganda dito mag-explore. Paparamdam na sila guys. Dito ba kayo? So maririnig natin dito, no, merong mga nagdi-disco dun sa ano, dun sa may mga kabahayan, dun sa baba. Kahit nasa malayo to, naririnig pa rin yung kapre. Nagalit yung kapre dito. Huwag kang magalit sa akin, kapre. Ako'y nagbablog lang dito sa sementeryo. Wala akong intensyon na ikaw ay gambalain at saktan. Dito lang ako para mag-explore. Kung gusto mo magpakita, magpakita ka sa akin. Magpakita ka sa kamera. Lubat pa yung ano natin. Flashlight. Ah. Hindi ko alam bakit nalubat. Na-charge ko naman to kanina. Creepy talaga. Wow. Iba talaga yung sementeryo dito guys. Talagang kikilabutan ka.
Sana nagustuhan niyo itong explore natin dito guys. Wala tayong nakita pero yung kandila lang no, na biglang napalong yung ilaw niya. Yung apoy biglang napalong. Baka may mahagip dyan guys, comment na lang kayo. So hanggang dito na lang yung eksplorasyon natin. Kasi ewan ko kung ano nangyari sa flashlight. Biglang umiidlip. Mahina na. So yun na lang guys. Sana malike nyo tong video na to. Kahit sa Facebook page nyo guys, sa Facebook nyo, sana malike, ma-share, malike nyo to guys. Malaking tulong na po yun, yung pag-share nyo, yung video na to. Salamat sa lahat ng nanatili at nagsusuporta kay REALGHOST sa panonood. Thank you, thank you so much. God bless po sa inyong lahat guys. Kaya comment down below na lang kayo kung meron kayong makita dito sa video natin. So bye bye guys.
Behind closed doors, I'm a fool for your love.